Alam nyo na mga kaibigan kung sino yung mga hindi natin kakampi diyan sa mga nangako sa atin <laughs> ng kung ano-ano. Isa na riyan mga kaibigan, itong sila Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Risa Hontiveros, Chel Diokno, itong sila De Lima, mga hindi po natin yung kakampi. Huwag kayong maniniwala dun sa kanilang mga advokasya na sinasabi nila sila kalaban ng mga korupsyon. Eh, hindi totoo. Sila mismo ngayon mga kaibigan, ang tawag natin ay mga political opportunist, mga oportunista. At sila'y uh, uh, hindi nananawagan ng pagbaba ni Marcos dahil sa kanilang uh, tingin sa twenty twenty-eight ay malaki ang kanilang tsansa. At habang mapapakinabangan nila si Marcos ay gagamitin nila para masigurado yung pagpondo sa kanila sa twenty twenty-eight. Kaya itong mga nangyayaring paghihirap, oh, yung mga nararanasan ng ating mga kababayang binabaha, yung mga merong agam-agam, baka yung kanilang tulay o yung mga infrastructure na pinagawa ay magiba kung sakasakaling magkaroon ng tinatawag nating big one dahil sa maling uh, paraan, yung mga tinatawag nating mga uh, maintenance na yearly pinopondohan pero hindi naman nagiging uh, kumbaga effective. At itong mga flood control project, hindi lang flood control mga kaibigan, marami pala. Eh, wala tayong naririnig sa mga taong ito. Si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, si De Lima, si Risa Hontiveros na meron din palang insertion na ang tawag niya ay, anong tawag niya? Ah, pinaganda niya pa yung tawag eh. <laughs> Hindi, ah, yun daw ay amendments. Oh, yan mga kaibigan ay hindi natin mga kakampi. Yan ay mga oportunista at hindi dapat sila magkaroon ng impluwensya sa inyo. Kaya ngayon pa lang, sa rami-rami ng mga nananawagang ordinaryong tao, ngayon, eh wala, wala silang ginagawa.